Hi.
Hello.
Ngayon, dako po tayo dito sa isang sitas. Ang pangalawa po, ayon sa sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Hebreo, sa Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang sa 15. Ito pong mga Hebreo, ito po yung mga tao na lahi ni Heber. Ibig sabihin, magmula kay Adam, pang-15 salin lahi. Kumbaga, apo na siya ni Noe. Ngayon po, kung titingnan natin, sino-sino po ba yung mga Hebreo? Iba naman po kasi yung mga tinatawag na Hudyo. Ang Hudyo, lahi naman yun ni Huda. Kumbaga sa inapo na ni Abraham. Pero yung mga Hebreo, sakop po dito pati yung lolo ni Abraham. Kaya po kung titingnan natin, ano po ba ang sabi ni Apostol Pablo dito? Gaya ng sabi ng Espiritu Santo. Ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso ng gaya ng sa pamumungkahi. Ano pong ibig sabihin nito? Sa pamamagitan po ng kapangyarihan ng Espiritu Santo, siya po ay gagamit ng tao na magiging tagapagpahayag sa makatuwid bagay yung mangangaral ng salita ng Diyos. Ngayon po, kapag dinatnan tayo ng salita ng Diyos, kung marinig natin yung pamamaraan ng Diyos, bagamat galit na galit tayo doon sa tagapangaral, o kaya pinatatamaan tayo, ang importante po din yung aral, sapagkat yun na yung ginagamit na salita ng Diyos, ng salita ng Diyos para yung spiritual na bagay maging physical, mag-materialize, mapakinggan ng ating mga tainga. Ngayon po, anong sabi dito? Kung marinig ang tinig, kung sakaling datnan tayo ng tinig, maabot ang ating tainga, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong puso. Ibig sabihin, handa tayong tumanggap ng aral. Na hindi gaya ng sa pamumungkahi. Ano po ba yung pamumungkahi? Yun po ang gawain ng mga Hudyo. Na nagiging matuwid lang sila nung kasakasama nila si Moises. Pero nung lumayo lang si Moises at umakyat doon sa bundok ng Sinai, ano ang ginawa nila? Sa pangunguna ng kapatid ni Moises na si Aaron, ang lahat na bitbit nila mga ginto ay ginawa nilang biserong baka at ito'y kanilang pinagluhod-luhuran. Ibig sabihin ng pamumungkahi, reklamador.
O kaya mapagtutol. Kaya po sabi, kung marinig natin ang salita ng Diyos, dapat hindi tayo mapagtutol. Na, "Uy, andyan na naman ika nga sila, no? Ganito, ganito na naman siya." Hindi po dapat ganun. Kundi handa natin tanggapin ang tinatawag na salita ng Diyos. Sa makatuwid baga yung pagpapasakop, sapagkat tunay nga po na ang puso natin, bakit iyon ang sinabi ng ating dakilang Panginoon? Yung puso. Dahil yun po ang kinakailangan baguhin. Kapag binago na ang ating puso, susunod na lang dyan ang isip. Pero po pagka minsan nagmagkalaban po ang isip at puso, gusto ng puso, sumunod na ng kalooban ng Diyos. Pero itong pag-iisip tumututol dahil po sa kataasan ng ego o pride. Kaya po, hindi nasusunod ang salita ng Diyos. Kaya doon po nagiging matigas. Ngayon po sabi, kung marinig, dapat, pag sinabing ganito, huwag kang papatay, dapat hindi mo na talaga gagawin ang pagpatay. Pag sinabing huwag kang mangangalunya, talaga hindi ka na dapat mangangalunya. Pag sinabing huwag kang mag-iimbot, dapat hindi ka na talaga dapat nag-iimbot. Sa makatuwid, pinalambot na natin ang ating puso. Pero kung ayaw natin sumunod, sadyang matigas pa talaga ang ating mga puso. At hindi gaya ng pamumungkahi o mga mapagtutol o mga reklamador. Sapagkat ang tinitingnan yung kalagayan ng taong ginagamit para magpahayag ng salita ng Diyos. Ano bang sabi dito? <coughs> Huwag ninyong papagmatigasin ang inyong puso gaya ng mga araw ng pagtukso sa ilang. Totoo po. Sa totoo lang, yung mga Israelita mula doon sa Ehipto, minahal ng Diyos. Itinawid sila doon sa dagat. Nagbigay pa ang Diyos ng mga mana sa ilang. Ipinagtanggol pa sila ng Diyos sa pamamagitan ni Moises at sa kanyang tungkod para makalabas doon sa Ehipto. Pero dahil nga nakasanayan nila yung buhay sa Ehipto na masaya, maligaya, na buhay sila na marangya, ayaw nila na sumunod kay Moises na dinala sila doon sa ilang. Ano pang sabi nila? Hinango sila doon sa maganda na sana ang kanilang pamumuhay para patayin lang. Pero hindi nila napag-uunawa yung layunin ng Diyos kaya sila inihiwalay doon. At layunin ng Diyos kaya sila napunta sa Ehipto. Bakit po? Dahil kung wala yung Ehipto, marahil wala ng Israelita. Dahil doon sa taggutom. Kaya po sila napunta doon. At nung dumating sila doon, 75 tao, lumabas sila libo-libo na. Napakarami ng mga Israelita. Pero dahil nga sa katigasan ng kanilang mga puso, dahil sa kanilang pusong mapagtutol, ayaw nilang sumunod sa kalooban ng Diyos.
Na noon ay tinukso ng iyong mga magulang sa pagsubok sa akin. Totoo po. Sadya po talagang matitigas ang mga Hudyo hanggang ngayon. Dahil ano po ang nababalitaan natin doon sa Israel? Meron ng batas doon na dinaan na sa kongreso nila na ang sino man magsambit sa pangalan ng dakilang Panginoong Hesukristo ay ibinaybilanggo. Ibig sabihin, ang pagsambit nila ng pangalan ng dakilang Panginoong Hesukristo, karumal-dumal na para sa kanila. Ganyan po katitigas ang ulo ng mga Hudyo at mga Israelita. Ano pa sabi dito? Dahil dito, nagalit ako sa lahing ito at aking sinabi, laging sila'y nagkakamali sa kanilang puso, ngunit hindi nila nakilala ang aking mga daan. Totoo po. Dumating doon ang ating dakilang Panginoon. Hindi nila pinahalagahan. Ano pang ginawa nila? Nagsisigawan sila sa kabila ng ginawa sa kanilang kabutihan ng ating dakilang Panginoong Hesukristo na pinagaling ang kanilang mga karamdaman. Nakakita ang mga bulag, nakarinig ang bingi, binuhay ang patay, nakalakad ang pilay. Lahat ng yung ginawa ng ating dakilang Panginoon. Pero anong sigaw nila? Ipako siya sa krus. Ipalagay kaya natin sa sarili natin kung tayo yun, na sadyang matitigas ang puso, na sa halip, sumunod na lang sa kalooban ng Diyos. Pero ang nangyayari, nasusunod pa rin natin yung katigasan ng ating mga puso. Kaya ano po ang dapat natin gawin? Sabi dito, ano pa't aking isinumpa sa aking kagalitan, sila'y hindi magsisipasok sa aking kapahingahan. Totoo po, hanggang ngayon, magulo pa rin yung lugar na yon. Dahil po, hindi talaga masumpungan sa kanilang sarili ang kapahingahan ng kanilang mga kaluluwa. Kabi-kabila sila'y inuusig ng giyera, ng kaguluhan, at kung ano-ano ngayon. Dahil makabagong teknolohiya na, hindi na mano-mano ang labanan, kundi baril na, o kaya bomba, missile. Kaya ngayon yan na, dahil makabagong teknolohiya na. Kung titingnan natin, sino-sino po ba yung mga Hudyo na ito? Sino-sino po ba yung mga Israelita na ito? Ito yung mga tao na hindi naman siya kasing puti ng mga nakikita natin sa Israel, kundi ang mga Hudyo po ay sadyang maiitim. Kahit po ang ating dakilang Panginoon, ano ang sabi sa bahagi ng kasulatan? Tansong binuli. Ibig sabihin, ang tanso, brown. Pag binuli mo siya, ibig sabihin, mangitim-ngitim, sunog. Yan po ang kulay ng mga Hudyo. Kaya po, kung titingnan po natin, hindi po sila makakapasok sa kapahingahan dahil po kabi-kabila ang giyera para sa kanila. Hindi matapos-tapos. Kagaya ng kwento sa Gaza. Panahon pa ni Kristo, may labanan na yung mga taga-Samaria at mga Hudyo. Hanggang ngayon, 2,000 na nakakalipas, ganun pa rin ang nangyayari.
Ano pong advice sa atin dito ni Apostol Pablo? Magsipag-ingat kayo, mga kapatid, baka sakaling mayroon sa kanino man sa inyo na isang pusong masama na walang pananampalataya na naghihiwalay sa inyo sa Diyos na buhay. Ngayon po, kung titingnan natin, papaano tayo dapat hindi mapinsala nito? Kinakailangan may pag-iingat. Tayo pong magkakapatid, dapat po magturingan, magmahalan, mag-ibigan bilang isang tunay na magkakapatid. Pag sinabing magkakapatid, sa buhay natin sa tao, kapatid mo siya sa laman, dinadamayan, tinutulungan. Kung pag sinabing magkakapatid, ibig sabihin, masakit sa kanya, masakit din sa akin. Ibig sabihin, may pagpapahalaga tayo sa kapwa. Ngayon, sa kalagayan naman ng magkakapatid, kapag meron ng napapahamak, kinakailangan mong sabihin, "Kapatid, palayo ka na, hindi ka na lumalakad sa katotohanan." Kung itinuturing natin kapatid, may pagpapahalaga tayo sa kanya, papayuhan natin siya para hindi siya mapahamak. Yun po ang pagtuturingan magkakapatid. Dahil kung sakali man may dumating na isang pusong masama na handang sirain o sansalain ang ating mga pagkakapatiran, doon po natin makikilala kung tayo po'y nagtuturingan magkakapatid. Pero kung sinabi ni Apostol Pablo, "Ngunit kung kayo'y nangagsasakmalan, ay mangalilipol kayo." Ibig sabihin, magtatagumpay si Satanas. Kung tayo-tayo sa loob ng templo, nag-aaway-away at nagtatalo-talo, mauubos nga tayo na masasakop ni Satanas. Ngayon ay nasa ilalim tayo ng kapangyarihan ng Diyos. Kaya dapat may pagpapahalaga tayo sa ating kapwa bilang magkakapatid. Ayaw natin mapahamak ang isa. Sabi nga, ang kalaban natin dito sa hindi po laban sa laman at dugo. Ibig sabihin, hindi natin kalaban ang kapwa natin, kundi ang kalaban natin yung mga espiritu na dumidikta sa ating mga kaisipan, na nagpapatigas ng ating mga puso. Kaya po dapat mag-ingat po tayo. Dahil po, dapat sabi nga, mas matalino tayo katulad sa ahas. At matimtim ang gaya ng kalapati. Ano po ang karunungan ng ahas? Naalala ko yung sinabi ng head evangelist. Ang ahas, kaaway niya ang ahas, pero sa oras na may nasaktan diyan, dadamayan niya yan.
Ganyan po katalino ang ahas. Kapag meron man tayong nasaktan o kaya nagdamdam sa ating kapatid, lapitan natin at pabalumbalikin natin. Sabi nga, magsama ka pa ng isa pa kung ayaw pang makinig. Kung hindi pa rin makinig hanggang sa ikatlong parte, ipalagay muna siyang hindi. Kaya po kung titingnan natin, may mga proseso. Tayo po mga tao, hindi po natin natatalos sa bawat isa sa atin kung sino yung pwedeng gamitin. Kinakailangan tayong lahat ay magpahalagahan sa isa't isa. Tayong lahat ay magmahalan sa isa't isa. Palakasin natin ang ating mga pananampalataya. Sapagkat kapag tayo napahiwalay na, wala nang pagkakataon sapagkat sa mga minsang naliwanagan at nakalasap na ng kaloob ng Espiritu Santo, ay hindi na sila muling humantong muli sa pagsisisi sapagkat ipinapapako nilang muli ang Panginoon ng kaluwalhatian. Kaya po kung tayo may pagpapahalaga sa ating kapwa, ayaw natin may mawalay na isa sa ating pagkakapatiran. Ilang ulit yan sinabi ng ating dakilang Panginoon. Sa 100 tupa, kapag may nahulog na o nawala na isa, hahanapin yung isa, iiwan yung 99. Yung babaeng bao na nalaglag yung pera, hindi baga, yung kanyang masumpungan, siya'y nagsaya. Sapagkat sinasabi, nasumpungan ko na. Ibig sabihin, kung tayo po'y may nahiwalay sa atin, dapat pahalagahan natin yung mga wala dito. Baka sila yung mga 1% na hinahanap natin. Ganun po dapat ang pagpapahalaga. Ano pa ang advice dito ni Apostol Pablo? Ngunit kayo'y mangag-aralan sa isa't isa. Ibig sabihin, mangagpayuhan. Ibig sabihin, lumapit tayo sa isa. May problema ka ba, Brad, sa akin? O baka galit ka sa akin, pwede naman daanin na lang natin sa personal na usapan. Huwag na daanin dito sa pulpito. Para makatotohanan tayo, para hindi maingatan lang natin ang pulpito. Araw-araw, ibig sabihin, tayong lahat ay mga pangaralan sa isa't isa. Kung nalilihis na isa, pangaralan natin, advice natin. Gabayan natin, turuan natin. Pero kung personal na, hindi na dapat yan sa pulpito. Dapat, personalin mo na rin. Sapagkat ito po'y pangkalahatan. Sakop ang sarili sa pag-ebanghelyo, tayong lahat ay makikinabang ng ebanghelyo.
Ngayon, baka papagmatigasin ang sino man sa inyo ng daya ng kasalanan. Ano po ba yung daya ng kasalanan? Ito po, pagka minsan, hindi natin napapansin. Ang daya ng kasalanan, akala natin okay na tayo. Pero hindi pa pala. Akala natin, nag-reconcile na, nagkaayos na, o kaya nagbati-bati na, pero hindi pa pala. Yun po yung daya. Kaya po, kinakailangan, magpakatotoo tayo. Kapag tayo po ay nagtuturingan na magkakapatid, dapat po hindi tayo pasukin ng pagkakasalang muli na yun ay daya. Na yung paimbabaw lang, yung plastic, ang daya kasi ng kasalanan, hindi po pure yan. Pag sinabing napatawad na, ibig sabihin, kinakalimutan na yung mga nangyari. Ganyan po ang Diyos. Pag nagpatawad, kinakalimutan niya na yung mga nangyari. Pero kung naungkat uli, naalala, hindi ka pa rin nakamove on, naka-adjust, ibig sabihin, yun na yung daya ng kasalanan. Akala mo okay na, pero hindi pa pala okay. Dapat po magpakatotoo tayo sa ating sarili sapagkat ang pinag-uusapan po dito, yung nag-iisa nating kaluluwa. Ingatan natin na hindi siya mapahamak. Pahalagahan natin siya. Handa tayong tumanggap ng aral, handa tayong makinig ng Ebanghelyo, sapagkat yan po ang magpapabago at magbubukas ng ating kaisipan upang makilala natin ng lubusan si Kristo. Ano ba sabi dito? Sapagkat tayo'y nagiging kabahagi ni Kristo. Ngayon, kung connected tayo kay Kristo, paano tayo makakapamunga ng mabuti kung hiwalay tayo kay Kristo? Kung ating iniingatan matibay ang pasimula ng ating pagkakatiwala hanggang sa katapusan. Simula nung una nung nakilala natin si Kristo hanggang sa katapusan. Connected tayo kay Kristo. Sabi nga ni Kristo, kung kayo'y hiwalay sa akin, wala kayong magagawa. Iisa lang ang puno, si Kristo. Tayo yung mga sanga. Ibig sabihin, hindi tayo nagpapagalingan na ako maraming nagawa. Ako ganito ang nagawa ko. Kundi tayong lahat magsipagbunga kalakip ng puno sa makatuwid bagay si Kristo. Samantalang sinasabi, ngayon, kung marinig ninyo ang kanyang tinig, huwag ninyong papagmatigasin ang inyong mga puso ng gaya ng sa pamumungkahi. Kaya po, kung titingnan natin, huwag po tayong maging mapagtutol. Huwag tayong kukontra. Aayunan lang natin yung aral na ipinapahayag sa bawat isa sa atin kung kinakailangan natin magsisi, kung kinakailangan natin maghingi ng tawad, kung kinakailangan natin maging bukas ang ating puso, papasukin natin ang Espiritu Santo. Kapag yan ay naramdaman na natin, wala na tayong kaaway, wala na tayong kaalit, wala na tayong kasamaan ng loob, hindi na tayo madamdamin sa makatuwid, magtuturingan na tayo bilang tunay na magkakapatid na nagpapahalagahan sa isa't isa. Pero kung mapagtutol pa rin, Balik na naman tayo doon sa mga ginawa ng mga Israelita noong unang panahon. Pero pasalamat tayo, meron pong Espiritu Santo na gumagabay sa atin upang turuan tayo, hindi man kaya ng ating sariling pagkatao, may Espiritu Santo na magtuturo sa atin upang baguhin natin na hindi na tayo makabalik sa dating pagkatao, kundi gawin na natin yung isang bagong tao, bagong nilalang, bagong nilikha ng Diyos sa makatuwid, ang sumusunod na at hindi na lumalabag sa kalooban ng Diyos, handang magpasakop at magtiwala kay Kristo hanggang sa katapusan ng sanglibutan. Siguro ganyan na lang ang oras ng pakikibahagi natin sa oras na ito. Salamat sa Diyos. Ano man po ang karaingan natin kahilingan, idulog natin lahat yan sa Diyos at ipagkaloob nawa sa atin ang lahat ng kasagutan sa ngalan ni Kristo. Isang magandang hapon sa bawat isa at mapagpalang araw po muli. Salamat po.